Parang, ako personally, na-assumera na ako, na-assume ko na parang kayo na talaga ni Bianca. So, ngayon, can you tell us, ano na talaga ang totoong status sa inyong dalawa?
Honestly, nung nasa bahay kami ni Kuya, kung sino kami doon, hanggang ngayon, ganun pa rin naman kami.
So kayo.
Wala naman nagbago. I'm very lucky, honestly, na <laughs> walang nagbago. At kasi, di ba, marami nagsasabi, paglabas, mag-iiba na yung dynamics, mag-iiba na yung pakikisama, kung paano kayo. Kami hindi. Mas happy kami now, mas matured, mas lumawak yung mundo namin. Kasi sa bahay ni Kuya, parang may sarili kaming mundo eh.
Ngayon, mas close ba kayo ngayon, would you say?
Sorry?
Mas close kayo ngayon?
Oo naman, super close.
Ah, oo. Mas,
Lalo na may trabaho rin kami. Hindi lang naman kami as Dustin and Bianca, may mga roles din or may mga projects din kami na tinatrabaho. So,
okay. Mas may label na ba ngayon?
secret. Wala, wala, wala. Secret.
Pero alam mo, you look like in love ka talaga.
Saan? Sa work?
Hindi lang sa work, hindi lang sa work.
Sobra.
Oo.
Hindi lang sa work.
Mukhang in love ka naman talaga, no? Ah, oh, sabi mo nga, ano yung kasama at ano.
In love ba ako? <laughs> Parang inspired.
Ah, inspired.
Inspired. Oo.
Fairness, marunong ka sumagot, ha?
Inspired. <laughs>
Bagong-bago daw, sabi ni JM. <laughs> Anyway, yun. Hindi, okay. Last question, ano, Dustin. Of course, recently lang, nagkaroon ng concert si Will. And now, eto nga, yung announcement na you will also have a Dustin Yu experience.
Yeah.
Somehow ba, parang dating tuloy, parang ano ba, may competition ba sa inyong dalawa? At yun muna.
Wala. Walang competition. Alam nyo, may sarili siyang career. May sarili rin akong career. At itong fan meet na to, hindi siya concert. Tama ba?
It is an experience, a one-of-a-kind experience.
So, it's a fan meeting. It's a fan meeting.
Parang siyang fan meet pala. Tama? Para siyang more of like interaction with Yan, oo.
An exclusive date with you, actually.
Parang mga Korean actor na nagpa-fan meeting, no?
Yes, parang ganun. So, opa ako ngayon.
Ah, <laughs> Oo.
So, yeah, walang competition.
Okay. So, okay, walang competition sa inyo ni Will in terms of career and love life.
Straightforward, walang competition. Wala. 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 Wala, wala.
Okay. At least malinaw, di ba? Ayan.
Yes.
Thank you, Dustin, and congratulations.
Thank you.
Congrats din po, Miss Pauline and Miss April.
Thank you, thank you.
Ayan. Next.